Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung ngayon mo lang napanood ang video na to, ako po si Jackie. Isa po ako ang domestic helper, O F W, na kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ngayon, magsishare na naman ulit ako sa inyo ng isang topic na maaaring makatulong lalong-lalo na sa mga first time na gustong magtrabaho abroad. Magsishare ako sa inyo ng topic guys para makakuha kayo ng idea at makatulong ako sa inyo. So, ang topic na isi-share ko sa inyo for today's video ay tungkol sa mga tanong ng ating mga kababayan sa previous ko na video. Nagtanong si Ed, shout out sa'yo. So, ang tanong niya about sa O W A Financial Assistance. Ito yung tanong niya, Ma'am, yung doon po ba sa papel na binigay galing sa O W A, kailangan bang sagutin? Halimbawa, pagbibinta at gastusin sa loob ng isang buwan. Paano po ba yon? Yes, kabayan, kailangan mong gumawa doon ng business plan at kailangan mo ring ilagay doon kung magkano yung monthly expenses nyo. Kaya nga, kailangan umattend talaga tayo ng Zoom na seminar. Kasi sabi ng staff ng O W A, kailangan yung umattend ng Zoom na seminar dahil doon i-explain kung paano nyo yun pipill upan. Kaya nung time na nag-Zoom seminar kami or nag-Zoom meeting kami, sinabi doon, in-explain doon ni sir kung paano namin pipill upan yung nakasulat doon sa mga papel na binigay sa amin ng O W A. Kumbaga, kailangan naming pill upan yun. Si sir yung nagturo sa amin kung paano namin siya sasagutan or kung ano yung dapat na ilagay namin doon. So, yun yung na-experience ko, kabayan. Iwan ko lang sa inyo, sa batch nyo, kung may Zoom seminar ba kayo or may Zoom meeting ba kayo. So, dapat, kung ano yung sinabi ni sir, yun yung isusulat nyo para maging okay yung inyong mga requirements, ma-approve siya. So, kasi pag tiningnan ni sir, kung halimbawa ipapasa nyo na yung mga requirements nyo at i-check kasi yun ni sir kung halimbawa mali yung isinulat nyo doon, uulitin nyo na naman yun. Kaya kailangan magtanong muna kayo sa staff ng O W A or di kaya kung may Zoom seminar sila or Zoom meeting, magtanong kayo kung ano yung dapat nyong isulat doon sa papel para hindi kayo paulit-ulit. So ang sa amin kabayan, Sinabihan na kami ni sir na kailangan ang ilagay namin kung ano yung business plan na gusto namin. At yung business plan na yon, kailangan may picture ka rin doon. Para halimbawa, gusto mong magsari-sari store, sari-sari store yung ilalagay mo doon. Kailangan may picture ka rin kasama ang barangay tanod. So, yun yung na-experience ko kabayan. Yun yung ginawa ko. Nagpicture ako, naglagay ako ng oven, kasi may binili akong oven. So, isinama ko siya sa picture. Nilagay ko lang siya sa labas ng bahay namin. So, nag-extension ako ng para gawin naming maliit na bakery. So, yun kasi yung nakalagay sa aking mga papel. So, magbe-bakery kami. So, may picture kami kasama ang barangay tanod. So, yan yung ipinasa ko doon sa O W A. Kaya na-approve yung aking mga dokumento na ipinasa sa O W A. Kasi may picture talaga kailangan para ma-prove na yun talaga yung business mo. So, yung kailangan mo sagutan kabayan kung ano yung ibibenta mo. Kung halimbawa, magsari-sari store ka, kung ano yung ibibenta mo, mga gam-, mga gamit sa bahay or kailangan sa bahay. Halimbawa, lalagay mo doon yung mga asukal, mantika, kung magkano yung price nun, tapos itototal mo yun. So, yun yung dapat mong gawin kabayan. Kailangan mong isulat doon lahat. Kung ano yung business mo, susulat mo rin doon kung ano yung mga paninda mo. Tapos, itotal mo yun lahat. So, yun lang kabayan ang sagot ko sa tanong mo. Sana nakakuha ka ng idea at nakatulong ako. Next, proceed naman ako sa comment ni Kay. Shout out sa iyo kabayan. Nag-comment siya sa akin sa previous ko na video sa about naman sa P G H. So, ito yung tanong niya. Sana po ma-replyan. eighty K po ang loan. Magkano po ang interest? Yung monthly niya na binabayaran is twelve thousand four hundred forty-four ang monthly. Magkano per day ang penalty kapag na-delay ng payment? Please pasagot po. Thank you. So, wala akong idea kung magkano yung i-charge ng P G H kabayan sa iyong na-delay na payments. So, kung magkano yung per day, wala akong idea kasi ang bangko kabayan, magcha-charge talaga yan sila. May nakasulat doon sa payment instruction kabayan. So, ulitin ko na lang na basahin sa'yo. Ah, nabasahin para malaman mo at ma-aware ka sa mga penalty na dapat mong bayaran. Kasi ang P G H kabayan, mag Lalagay din sila ng service charge. Bukod pa sa bangko, ang P G H din, maglalagay din ng service charge. Kaya pag hindi mo nabayaran siya on time, lalong lalaki yung utang mo sa kanila. Kasi nakalagay na talaga yon sa payment instruction na maglalagay ang P G H ng service charge at ang bangko din mag-penalty. So basahin ko kabayan para ma-inform ka. Siguro hindi mo siya nabasa kasi hindi mo na tanggap or hindi mo nakita yung payment instruction. So naisulat ko siya dito noon. So na, nai-ano ko na to, nai-share ko na to, pero uulitin ko lang para magka-idea ka lang kabayan. So ang P G H kasi, pwede mo naman siyang bayaran sa bangko. Ito yung mga ano nila, all, local bank deposit, P G H All Bank, account number, P G H R C B C account number. Mayroon silang mga bangko na pwede mong padalhan. So kung ano man yung dahilan mo kabayan kung bakit ka na-delay, so gawan na lang, gawan mo na lang ng paraan para mabayaran mo siya para hindi lalong lumaki yung interest. Kasi hindi lang isa ang magcha-charge ng interest, pati yung P G H din magcha-charge din niya ng service fee kung hindi mo siya mabayaran on time. Kaya lalong lalaki. Pwede rin sa GCash bank transfer kabayan, P G H All Bank account number, P G H R C B C account number. Pwede ka rin mag-send sa kanila. At pwede rin international deposit sa P G H R C B C Commercial R C B C account number, SWIFT code. Mayroong SWIFT code kabayan. So ito yung pwede mong padalhan kabayan. So ang penalty ng bangko, ito kasi yung nakalagay sa payment, payment instruction. So penalty, two thousand two hundred pesos. Sa bangko lang to kabayan. It is very important that your funds will arrive on time. So on time dapat talaga yung pagbabayad natin because the bank will charge the amount of two thousand two hundred. So kapag tumalbog kasi yung cheque kabayan, magbabayad ka na ng penalty ng two thousand two hundred kasi bawat send natin ng pambayad sa kanila ng pera, may cheque kasi yon. So two thousand two hundred for every bounce check, and P G H will also apply a service charge. So mag-a-apply ang P G H ng service charge. Yun ang hindi ko alam kabayan kasi hindi ko na-experience na madelay ako ng payment sa kanila. Kasi sinisigurado ko talaga na mabayaran sila dahil alam ko pag hindi ako nakapagbayad on time, magbabayad ako ng two thousand two hundred. So malaking bagay na yun sa atin kabayan. Mahirap na kitain yung two thousand two hundred. So dapat on time natin silang bayaran. Kasi ang bangko, two thousand two hundred na yung i-charge kapag hindi ka nakabayad on time. So ang P G H din, magba-, maglalagay din sila ng service charge. So lalong lalaki ang utang natin kabayan pag hindi natin nabayaran on time. Kaya sikapin talaga natin pag mangutang tayo sa P G H, kailangan mabayaran natin sila on time. Kasi doble ang interest. Lalong lalaki yung utang natin. So yun lang kabayan. Maraming salamat sa iyong comment at panonood sa aking video, sa iyong support. Sana nakatulong ako at nakakuha ka ng idea. So next, proceed naman ako sa comment ni Kabayan Cecil. Shoutout sa iyo. About naman to sa GCash. Yung GCash na gamit ko sa Pinas, di ko ma-open dito sa Bahrain sis. So hindi ko lang alam kabayan kung bakit hindi mo ma-open yung GCash mo sa Bahrain. Kasi ang GCash ko dito na ginagamit sa Saudi, na-open ko naman siya, nagagamit ko naman siya. Ewan ko lang baka may nagka-problema sa GCash mo, kaya hindi mo siya ma-open. So gawan mo na lang ng paraan kabayan kung paano mo ma-open yung GCash mo. Kasi ang ginagamit kong GCash dito sa Saudi Arabia, na-open ko naman siya. Nakapag-send ako ng pera. Siguro lang kabayan may naging problema sa GCash mo. So hindi kita matutulungan dyan kabayan or hindi ako makapag-share ng experience sa'yo dahil hindi ko naman na-experience yung ganyan na hindi na-open yung GCash. Kasi nung nandyan ako sa Bahrain kabayan, yung GCash ko, nasisend, nakapag-send ako ng pera. Ewan ko lang bakit ngayon, wala na kasi ako sa Bahrain kabayan, kaya hindi na ako, ma, hindi ko na masagot yung tanong mo. So, ang gawin mo na lang dyan kabayan, magtanong-tanong ka na lang sa mga kaibigan mo kung ano yung dapat mong gawin para ma-open mo yung GCash mo. So, siguro may nag, may problema yung GCash, kaya hindi mo siya ma-open. So, yun lang kabayan. Pasensya ka na at maraming salamat sa comment mo. So, ito naman next, ang comment ni Doraemon. Shout out sa'yo. Maganda ba sa Bahrain? So, ang lugar na Bahrain, napakaganda. Maliit na lugar lang siya. Hindi siya malaking lugar. Maliit lang talaga. <laughs> Kaya nasabi ko na maliit lang kasi maliit lang talaga ang Bahrain, pero napakayaman ng Bahrain kasi ang ano nila dyan is ginto. May, may perlas dyan na may lamang ginto. So, yun yung ano nila, isa sa mga produkto ng Bahrain. Napakayaman ng Bahrain. Pero, Maliit lang siya na lugar. At pwede ka dyang mag-day off kung papayagan ka ng amo mo. Ang Bahrain is open country. Maganda ang Bahrain. Ang lugar na Bahrain maganda. Ang map- maipapayo ko lang sa mga magtatrabaho sa Bahrain, lahat kasi tayo, paswertihan lang talaga sa amo kahit saan man tayo mapadpad, kung dito tayo sa Saudi Arabia, kung sa Kuwait, Qatar, Oman, or Bahrain, kahit saan tayo magtatrabaho, paswertihan lang talaga sa amo. Pero yung lugar na Bahrain, maganda talaga siya. Diyan ako galing at open country ang Bahrain. Maraming mga Pinoy dyan nagtatrabaho sa ospital, sa mga mall, sa mga palaruan, sa mga park, at sa mga food truck. Maraming mga Pinoy ang nagtatrabaho at matatagal na sila dyan sa Bahrain. So, yun lang yung ma-share ko sa iyo, kabayan, kasi yun talaga yung na-experience ko. Maraming mga Pilipino dyan, kahit saan ka magpunta, maraming mga Pilipino at may mga restaurant dyan na nagtitinda ng pagkain ng mga Pinoy at pwede kang mag-day off kung may day off ka, kung papayagan ka ng amo mo. At marami rin mga Filipino store dyan sa Bahrain. At yung sahod naman dyan, okay naman yung sahod dyan sa Bahrain. So maganda ang lugar na Bahrain, kabayan. So depende lang kasi yan kung makatagpo ka ng amo na salbahe, makatagpo ka ng amo na mabait. Ang pag-a-abroad, kabayan, is paswertihan lang talaga. Kaya kung nagpaplano ka na magtrabaho ka sa Bahrain, so i-push mo lang yan, kabayan. Paswertihan lang naman talaga ang pag-a-abroad. So yun lang yung ma-share ko sa iyo, kabayan. Maganda ang lugar na Bahrain. So maraming salamat sa comment mo, kabayan. So next, proceed naman ako sa comment ni Gino. Shout out sa'yo. Makukuha din agad after ng seminar. So about naman to sa financial assistance. So ang pagkuha ng cheque, kabayan, hindi, hindi, hindi mo siya agad makukuha. Sa amin, sa akin, sa experience ko, nung time na kumuha kami ng financial assistance, kasi ang tanong niya dito about sa pagkuha ko ng financial assistance, kung makukuha din agad after ng seminar. So kasi nag, ano kami noon, nagpunta kami sa Laguna at doon namin ipinasa yung aming requirements. Nagpunta kami doon sa O W A Laguna kasi Region four A ako. So, sa Calamba, Laguna yung opisina nila. So, nga, lumipat na kasi sila ngayon. Ewan ko lang kung saan yun sila banda lumipat. Nakalimutan ko. Pero may address naman sila na ibibigay para makapunta tayo doon at hindi tayo maligaw. So, ang na-experience ko, kabayan, nung pagdating ko ng Pilipinas, pumunta ako ng O W A Calamba at ipinasa ko doon lahat ng requirements. Pinakita ko yung passport ko, boarding pass, at yung referral galing sa O W A, sa Pulo O W A sa Bahrain. At ipinasa ko sa O W A, tapos nagbigay sila ng requirements, ng list of requirements. Tapos marami kaming ipinasang requirements. After or before three months, basta more than two months siya kabayan, saka pa namin na-receive yung text ng O W A na i-claim na namin yung aming cheque. Doon mismo din sa Laguna. So, matagal siya kabayan, hindi siya mabilis makuha yung financial assistance sa O W A. So, maraming salamat sa comment mo kabayan. So, sana nakatulong ako at nakakuha kayo ng idea sa mga naikwento ko or na-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa comment nyo. So, mag-comment lang kayo kung ano pa yung mga tanong nyo about this topic sa mga comment ng ating kababayan, sa mga sagot ko, sa mga tanong nila sa akin. So, sana na-satisfied kayo sa aking sagot. So, yun lang yung mga sagot ko sa tanong nyo dahil yun lang din ang na-experience ko. So, sinishare ko kasi sa inyo para at least makakuha kayo ng idea kung ano yung dapat yung gawin kapag naka-encounter kayo ng problema sa inyong GCash or naka-encounter kayo ng problema or nalilito kayo kung ano bang dapat nyong gawin about sa pagkuha nyo ng inyong financial assistance, kung paano nyo pipill upan yung mga form. I-share ko sa inyo kung ano yung mga na-experience ko din. Kasi mahirap yung hindi mo alam kung ano yung dapat mong gawin. Kasi na, da, na, napagdaanan ko din yan kabayan. Kaya alam ko kung gaano kahirap kung paano siya fill upan. Kaya kung ano yung tanong nyo about sa aking mga na-share, sa aking mga previous na mga video, magtanong lang kayo. Sasagutin ko kayo kung ano yung mga nalalaman ko para makatulong ako sa inyo kabayan. Kasi yun talaga yung goal ko sa aking, sa aking channel, para makatulong ako sa inyo at makakuha kayo ng idea. Kasi alam ko yung hirap ng uh, hindi alam kung ano yung dapat gawin. So, yun lang yung sagot ko sa tanong nyo, kabayan. Sana nakatulong ako sa inyo. So, paulit-ulit na ako, kabayan. Pagpasensyahan nyo na kasi, minta, min, kasi minsan na may mental block tayo, hindi natin masasabi agad-agad kung ano yung nasa utak natin. So, pagpasensyahan nyo na. So, yun lang yung mga sagot ko sa tanong nyo sa akin. At maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-like, share, comments, at kung nagustuhan nyo ang mga ganitong topic, mag-like lang kayo at mag-comment lang din kayo. At huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aking mga video. Thank you for watching and God bless.